Kasama po natin bilang ang gumaganap po na si Tita Gege, mga kapatid. Kasama po natin ang nag-iisang Rosas mula po sa Borong.
Kulay Brosas.
Oh, si Maria Carmela, aka K.
<laughs>
Brosas. Kay, magandang umaga sa iyo.
Hello, hello po. Kumain na ba kayo? Artista, artista.
Ang o ba, oh?
<laughs> Hello, hello, hello. Magandang umaga.
Bagay na bagay. Napakakulay ng iyong outfit, Ma'am Kay.
I know, right? Touch the color. At ay, teka lang, nag-blend pala ako sa likod.
Di ba?
I know, okay.
Oo, hindi ka maaring mas sniper.
<laughs>
So, okay, sa mga nagtatanong po, ano, okay, hindi po siya, wala po siyang idudulog <laughs> na legal na kaso o problema ngayon.
Ah, wow, wala. Okay na yun.
Alam niyo naman yun eh, pero narito po ang ating K Brosas para pag-usapan po ang Himala ni Niño. Ang role niya po ron, mga kapatid.
You know.
Sunod-sunod na po ang ating mga naging panauhin na bahagi po ng cast na yon at napakalaki ng cast. Pero tama ba Kay, ang sabi ng mga nauna rito na ang role daw nila ay very well written, no? Ang mga karakter nila.
Yes. Yes.
Pakikwento, ano ba dito si Gege?
Gege. Ayun. So si Gege ay isa sa mga magiging tagapag-alaga ni Niño. So sa kanya panandaliang iiwan si Niño ng kanyang ina. So doon iikot ang story namin ni Niño. So yun nga, tapos meron akong ano, nemesis.
May kalaban ka rito.
<laughs> Si Miss ganon. Ayun, hindi maiwasan yung ganon, may kontrabida, si Miss Carmi Martin. Pero ayun, maganda magaganap na siya sa isang lugar. Ito yung Bukang Liwayway, kung saan naiwan, panandalian si Niño ng kanyang nanay na si Miss Lilet, di ba? Doon sa Niño Niña, alam naman na natin lahat yan. So yun, pag-uusapan dito kung papaano ano magiging mga eksena, pagsubok, at papaano magkakaroon ng himala. Dito ang simula ng himala ni Niño.
Simula ng himala. So ikaw ay isa sa mga kapitbahay na tatayong parang pangalawang magulang ni Niño.
Sa akin nakatira sa akin titira, oo.
Ah, sa'yo mismo. Ah, kasi nagsama kayo ng nanay ni Niño sa Japan, Japan.
So, yes, best friend kami. Sa Japayuki days.
Sagot sa
Kahirapan. Ewan ko lang hanggang ngayon pa rin ang motto. <laughs> Hindi ko na sure.
mahirap na yata makakuha ng working ano ron, ano?
Wala, oo.
Oo. Pero okay, ano yung pakiramdam? Kasi alam sabi nila, good vibes lang daw yung set, yung shoot nila.
Yes.
Very positive daw lahat. Ano bang sikreto sa isang matagumpay at maayos na daloy na set? Maliban sa magic words, cut off time.
<laughs> Oy, may mga bata. So, importante yon.
Yes!
Importante yon.
Dole, ilang oras lang pwede mag-shoot? <laughs>
Lagi naming ano, aware kami doon. Oo. So, hindi namin hinahaggard yung mga bagets. At syempre, may mga eksena na dapat laging iyak, no? So, kailangan wag mo ding sagarin yung emosyon ng bata. Pero napakahusay ng mga bata.
Sabi nila yan.
Grabe.
Oo.
Nakakaloka. Kahit ako, nadadala ako sa mga emosyon ni Niño kasi halos, hindi ba lagi, pero halos talagang kami magkasama lagi sa eksena. Kung nandun siya, halos nandun ako. So, ang masabi ko lang, masaya kami on and off sa camera. Nagro-roll man yan o hindi. Nagkakatsikahan kami, nagbibiruan.
Ako, nagiging normal ko lang. Kasi what you see is what you get. Minsan kung ano ako sa live, sa ganito, gawin din ako sa ano, sa nagte-taping, ganyan.
Pero oh, nakakatakot po si Ma'am Kay kanina. Medyo takot ako lumapit sa stage. <laughs> Biro lang, biro lang.
Alam ko, ay, sasabihin sa akin, nakaka-intimidate ka. So, sino mag-a-adjust?
Tama, kayo mag-adjust, no?
<laughs> Kasi ganito talaga yung pagkatao.
Oh, excuse me.
Kapag nakikita, ilang beses ko narinig talaga yan, Lord.
Eh, opo.
Yung parang, oh, natatakot ako siyang lapitan kasi parang intimidating.
Mhm.
Eh dahil nga siguro dahil single parent, single mom, independent since 17 years old, hindi ko maiwasan yung pagiging <laughs> strong ko.
Mhm.
So, sino mag-a-adjust?
Aha. Correct.
Kailangan stronger.
Stronger.
Hindi ko alam pa saan mapunta yung <laughs> sinasabi ko. <laughs> Hindi ko alam.
Oo. Okay, yun nga nakakabilib raw nga itong mga batang actors kasi automatic daw, sabi dati ni Kai, hindi mo na kailangan kurutin.
Pero yun. Yes. Ah, wala. Walang ganon.
<laughs> Oo.
Parang disusi eh.
Totoo ba na meron daw silang swear jar na anytime na accidentally makakasabi sila ng bad word in the presence of kids?
Charot. Ako nagpauso na.
Ikaw nagpauso nun. Eh, nakapuno ka na ba ng garapon, Miss Kay?
Parang dalawa na. <laughs> Hindi, joke lang.
<laughs> Mhm.
Hindi na minsan naguguluhan. Alam mo tayo, mga komedyante, hindi naman porke palamura eh, masama na ugali. Pero minsan nawala sa utak ko na, ay, may mga bata. So, charot ko lang, oh, minus 2.5.
Mhm. 2.5 talaga?
<laughs> Pero biro lang yun. Biro lang yun.
Oo.
And of course, mas ngayon, lalo na tumatagal at nagiging mas magaang lalo ang trabaho, alam na namin kung paano makisama at makitungo sa mga bata.
Mhm.
Siyempre, dapat walang ganon.
Walang ganun.
At kung may marinig ba kaming sinasabi nila medyo off, bilang nakakatanda, kami magsasabi na, ay, wag yan ha, wag mo sabihin yan, ganun-ganon, di ba?
Panoorin mo na lang yung vlog ko.
<laughs> Wag mo gawin yung tuwing umuulan.
Oo, kung ano maririnig mo ron.
<laughs> Di ba?
Mhm. Miss K, mas matindi kasi dating ng yung mga nagkokomedya. At bigla sila na nagkaroon ng dramatic element, mas may tagos sa puso yung mga performers na kagaya ng sayo.
Yes.
Ano ang sikreto?
Yeah, I've been told, wow.
Mhm.
Dahil ang komedyante nga daw, sila may mga pinaka <laughs> matinding backstory o sad story. Kasi sabi nga, naniniwala nga ako na, ako sa ano ko, sa opinion ko na comedy is tragedy plus time.
Uy, ang ganda.
Oo, kasi parang
Tragedy plus time.
lahat ng trahedya, bigyan mo ng konting oras, pwede mo na siyang gawing katatawanan o pwede mo siyang pagtawanan.
Mhm.
In my case, yun naman ang nangyari sa akin. <laughs> So, minsan, magkukwento ako, nagbo-monologue ako or nag-stand up ako about yung mga naranasan ko, na hindi ko naikukwento kasi parang na akong parot.
Mhm.
<laughs> Paulit-ulit. Yun ay base talaga, <laughs> true to life. Tapos, napagkatawanan ko na lang yun kasi, syempre, parang tapos na eh.
Mhm.
Masaya na tayo ngayon, so okay lang ganun.
Mhm. Oo. Sabi rin Charlie Chaplin dati, the root of all comedy is pain.
Oh, di ba?
Parang, wow. Tindi ng hugot nun.
Ang lalim.
At yung dalawang maskara na sa teatro na sinasabi lagi, ay suot-suot ninyo lagi.
Totoo. Kaya yun. Totoo. Oo, pasad, kumbaga, di ba?
Mhm.
Pero di ko sinasabi na lahat ng komedyante ay depressed. Although ako, clinically depressed ako, na-bench ko na rin sa vlog ko, eh, At saka sa ibang interviews. Yun nga lang, therapy din sa akin kasi ang comedy. Mapa-television man, live performances o live shows. Yan ang kasi yung, ano ba, yung feeling na pumapalakpak yung tao na appreciate na yung mga jokes and everything. Even ngayon sa set, pag natatawa lahat sila, marami kami mga outtakes na tinatawa.
Yun, dapat abangan.
<laughs> Yung tapos na mag-rolling, so yung mga bata tumatawa, yung mga director, yung mga cameraman tumatawa. Masaya, masaya ako noon kasi effortless eh, di ba? So, yun lang sa set. Mapa Himala ni Niño man o kung saan man kami mapunta, mapa live shows man, mga labada. Sobrang ano ko, sobrang ina-appreciate ko yun.
Opo. Yung kwento ng drama natin kanina, no, dito sa sanalourd po, ay tungkol sa isang single parent na may nakapagtapos ng tatlong anak.
Wow.
Yun nga lang, mga senyorito at senyorita yung mga anak na yun hanggang sa bahay, kapag taas rumakit buong araw ng labada, so figurative na labada, so to speak. Pag uwi ng bahay, hanggang sa bahay siya pa rin yung gagawa ng tunay na labada. Ano ang payo mo, Miss Kay, sa mga solong ina na nagtataguyod sa mga anak na ganun?
Pabigat Alam mo kasi ako, meron akong anak, single parent ako, di ba? Ang anak ko nagtatrabaho na rin. Di ko na ano yun to para may makarelate din sa akin. Nagkaroon kami ng fallout ng anak ko ng almost one year. Ngayon ko lang sasabihin to sa'yo.
Oh, thank you.
Almost one year kami nag-fallout dahil doon. Pero dahil sa hindi iniwasang first time sa 25, 26 years namin magkasama mag-ina kasi ano lang kami. Kami lang ang magkakampi. Eh, nagkaroon ng outside na kines. Natutong magsarili. Pero sabi ko lang, bilang ina, sabihin ko, bilang ina, hayaan natin yung mga anak natin magkamali. Kasi kailangan nilang matuto eh. Kesa pinapamper natin. So eventually, naging okay na kami. Thank you, Lord. <laughs> Lord, thank you, Lord. Talaga. Pero nakakaloka naman kasi dapat kusang loob yun eh. Hindi yun obligasyon na sinasabi nila. Dapat kusang loob yun. Biro mo tatlo kayo nagtatrabaho tapos, ano, yung nanay nyo nagtatrabaho na nagkakandalupasay nakakatrabaho tapos ano kayo, puro pa kayo pag-grab ng pag-grab ng pagkain. <laughs> Sorry.
Yung sinasabi na tong si Lucita, pangalan ng karakter. Sabi niya, kung tutulong or kung magbibigay, kung magpapakita ng pagtanaw ng utang na loob yung mga anak ko, mas gusto ko yung out of love, hindi out of sheer obligation.
Exactly.
Pero paano yun?
Yun nga, alam mo, hindi naman din kailangan minsan monetary or pera eh. Yung maghugas ka ng plato, pinagkainan mo, o kaya, or yung verbal, yung very, mama, mami o mama o nanay, kamusta ang trabaho? Kasi ang laking bagay no bilang single parent, yung para kamustahin ka lang na kamusta ang araw mo?
Correct.
May maitutulong ba ako? Hindi mo kailangan na, hoy, ano, pinalaki kita, kailangan mong ano, kailangan mo ganyan, ganyan, ganyan. Kasi case to case base tayo ng pinagdadaanan.
Correct. Oo.
Pero yung sa case nga niya, tatlo yan. Tatlo. So ano ba naman yung, di ba? Ang sakit naman bilang magulang. At saka single parent yan, hindi buo yung pamilya.
Single parent.
Ang para sa akin, inuuna na ni Lord ang mga single parents kasi grabe ang pinagdaanan ng mga yan. Kaya saludo ko sa mga single parent, di lang mom, pati father.
Wait, when you say inuuna na ni Lord, inuunang kunin o
Hindi. Ibig sabihin nyo parang automatic, pasok sila sa langit.
Ah, okay. Akala ko naman,
Oo, meron silang ano, tawag ito, passes.
oo, kumbaga na-accelerate agad.
Oo.
O, wag lang kunin agad, ha?
Wag naman, wow, no please.
O, yeah, oo.
Marami pa akong labada.
Maganda na mabiyayaan mo na habang nandito pa, no? Opo.
Oo.
At sa mga nanay na may pinagdadaanan, let's say, pakisabi yung sinabi mong clinical depression is, akala kasi ng marami na nadadaan lang ito. Manood lang tayo ng sine, wala na yan. Na ito ay isang physical na kondisyon din na kailangan ng ekspertong medical na atensyon.
No. Yes. Yes, you have to seek professional help.
Yes, oo.
Kasi ako, I was diagnosed, ang tawag pa sa aking ano is suppressed depression.
Suppressed depression.
Kasi hindi, oo. So, nauna muna yung, of course, yung anxiety disorder almost 20 years ago.
Pinigil mo.
Na nag-ano ta ako literal na what's this, laman ako ng mga emergency room. So, sabi sa akin ng last doctor ko, siguro mga so the seventh time na nasa emergency room ako, sabi niya, "I think it's psychological. You have to see a psychiatrist." Sabi ko, "Ha?" Di ba ako naman parang gano'n, "Ha?" So, true enough yun nga yun. So, ang hirap pala magpigil, mga te, mga tol, mga nanay, o kailangan nyo talaga ilabas, no? Kasi pwede mag-manifest yan sa pagtanda nyo. At ngayon mga bata naman, total ngayon, medyo nawawala ng konti ang stigma. At ngayon may mga nasa mga LGU na mga free, di ba? Na mental health checkups. Am I right or am I right?
May stigma pa rin kasi na may parang kahihiyan na attached na, ay, nagpatingin sa ano, may topak yan, si Rao.
I know. Yun narinig ko sa akin. Kaya ang tagal, hindi ko sinasabi yun for the longest time.
Yun. Mental case, etc.
Pero ngayon medyo,
Pero Miss K, di ba? Hindi naman dapat ikahiya.
exactly. Kaso kasi, problema kasi ngayon, ako lang personal ko to, maraming gumagamit ng mentalhealth card para hindi maging accountable.
Ay, oo.
Iba naman po yun. I-separate natin yon.
Correct.
Yung mga, kasi nakakahiya sa mga clinically depressed.
Yes.
Hindi yung mga depressed ako kasi nag-away kami ng jowa ko.
Iba yun, iba yun.
Iba yon. Stress ang tawag doon. Stress or malungkot.
Malungkot.
Pero yung clinically depressed, anxiety disorder, panic attacks, iba naman din yun.
At walang ano to, walang kumbaga, walang trigger.
So, walang trigger. Sa akin, walang trigger.
O, bahagi siya ng katawan mo.
Minsan, masaya ako. Oh, meron akong, what's this? Meron akong laging ano sa akin sa bag. Andiyan lang lagi. Pero thank you, Lord, <laughs> again.
Ano, meron ba tayo dyan?
<laughs> Thank you, Lord naman, as needed ko lang. At saka hindi na ako siya nang inaatake.
As needed. Bigyan kitang 50.
<laughs>
<laughs> Hindi.
Ganda. Magkano ba? Magkano ba abutan ngayon? Mga epektos.
Magkano ba bigayan ngayon?
Charot lang.
Depende.
Pero don't, gusto ko lang malaman through your program na don't self-medicate.
Napa.
And don't ever, ever self-diagnose din.
Correct.
Di ba?
Hindi kayo Dr. Google, ha?
I know, right?
Opo, si Google ay wala pong medical certificate, walang medical degree. Kaya tumingin po sa mga tunay na eksperto.
Exactly.